Marami na daw mga guys, kiki ang iya bike. So dinala niya sa akon, kag ipalukit-lukit. Baw, nang nabuksan ko, ah, ito, alaway-laway gid yang unod ya, yambot na lang gid ah. So mga guys, no, samahan nyo ako, limpyuhan tani para naman malipay si Idol mamaya ang magpuli siya nga gabarangisi. Obo, <laughs> limpyo animal. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ba ngayong adlaw, ay ala, maglilimpyo naman tayo ng bike ni Idol. Oh, ba no nakarang adlaw pa sana ito may schedule mga guys. Ay, ang problema. Damo-damo si Maninoy ninyo, obra. Subong tanan ng buklason eh. <laughs> So sabi ni Idol sa akin mga guys, no, yung head parts hindi lang daw limpyuhan kay man. Bago takod lang ni ang iya siyak, tapos nalimpyuhan na namon ang iya head parts bla, na isla na namon biring-biring gali, sorry. Oh, <laughs> malipaton ako. So ayan na nga ni mga guys, so nung nabuksan ko na, bawalantawan ninyo ang iyang mga puli, may mga bulbul pa. At syempre mga guys, no, para sabay na lang lahat sa pagbunlot-bunlot. Ah, ito, tinanggal ko na yung pinyon niya. Tapos ang prehab niya mga guys, no, nagtitiga pa. Lantawan ninyo blaw, dumaputok ugat ko kapamirsa.
Wow!
At dahil nga hindi kinaya ng akon kamot mga guys, no, dito na nagamit na tayo ng special tools para naman mahuslo. O tapos mga guys, o yung harapan niya bala nga habhaw, ay ala, inuslo ko lang mga guys ang iyang nga ano kuno-kuno kay man may nagaipit niyang mga buhok-buhok. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. Ganyan talaga mga guys, no, pag ang tao mahilig sa mga may buhok. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. So ito na nga ni mga guys, so pinulpog ko na ang iyang nga bottom bracket. O pinalabas ko yung mga biring-biring niya mga guys. Ah, gamit rubber mallet ha, baka sabihin ninyo ay lampusan ko naman metal bala, hindi ah, yung lampusan ko na yung rubber ya oh. <laughs> Nung matapos ko na mga guys, nung inuskusan ng langis-langis, dito naman tayo, piswit naman tayo ng mga guys ng tubig-tubig. Tapos gamit naman tayo ng air pressure para naman matabog ang basa-basa niya kag ang mga kiki. Ay ambot na lang gid ah. So para makumplito mga guys ang atong paglimpyo, no, ang kanyang frame set at saka gulong-gulong ay nilimpyuhan ko na. So pagkatapos mga guys, no, balik naman tayo dito sa ating nilimpyuhan ng mga pisa-pisa. O itatakod na natin ito. Pero bago yan, palhit muna tayo ng papadanlog bago iduso kay man umok-umok na sa dayon. Abaw. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. At para matistingan na natin mga guys, no, dito na tayo, oh, naglagay na tayo ng papadanlog mga guys, no.
Gago!
Tapos itatakod na natin ang kanyang mga kuno-kuno, sabay idasok ang iya prehab kay para mapamatian ninyo.
Oh, hindi ka ni. Ito mo nga ligaw naman sa ano naman, bago naman kami Ang isa, nagbaligya naman ang isa.
Ay, abaw ka namin namin sa uni-uni sa hub ni Idol. Ang hub niya pala mga guys, no, I G U B. So ito na nga ni mga guys, bali natapos na tayo sa paglimpyo. Ibabalik na natin ito. Baw, tantawan ninyo. Kay damo bulbul do ginampuli. Agis lang ko bago. <laughs> Ay, ambot na lang kita. Damo sa inog bayad. Ah, abaw, ay di puta.
Gago!
Nung matapos ko na mga guys, itak ko na kanyang gulong-gulong sa may likodan. Ito naman yung crankset niya. Tapos hindi natin kakalimutan lagyan din na papadanlog yan, oh, para naman hindi sa madunlan. Ah, madunlan. <laughs> Hindi matuktukan. At para makumpleto na mga guys, no, kinabit na rin natin yung chain niya para naman malagyan na natin ng papadanlog antis kambyahon. Ay, ambot na lang gida. Natapos na naman kita. So hanggang dito na lang mga guys, si Maninoy ninyo na maraming salamat sa inyo dahil tapos na ang obra ko. Ate mapuli na ta kay man buta na akon bulsa.
Sana all.
<laughs> Ay, ambot na lang gida. Paalam, love you. <laughs>